Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
For today's vlog nga po pala ay magpapadait kami dahil meron nga kami mga kailangan bilhin at gagawa rin nga talaga tayo for today's video na napakasarap na meriendahan na pwede ng panggabihan. And for today's video, kasama ko nga ang aking napakapoging dada. Grabe naman yan. Buti na nga lang talaga ay gumanda nga yung panahon nito mga hapon dahil kung hindi, Diyos ko, baka wala na naman nga akong upload dahil nga sobrang lakas ng ulan kaganina. Yung mga day, dapat nga talaga ay matutulog kami ng tanghali. Ang kaso nga lang ay kailangan pa namin pumunta ng Daet kaya naman naisipan namin na pumunta na agad para maaga-aga nga kami makauwi. Dumaan na muna nga po pala kaming 101 para nga makabili nga po pala ng padlock dahil kailangan namin to sa farm dahil nasira na yung ibang mga padlock namin. Bumili na rin nga po pala kami ng tsinelas si Dada dahil nga sobrang nipis na talaga ng tsinelas si Dada, mga day, parang hindi nakakayanin. Habang pag naglakad ka nga talaga sa gitna ng initan, itatagos na nga talaga yung init sa paa mo. Ano ba naman kasi itong si Dada, hindi nga talaga siya bibili ng gamit hanggat hindi pa nga talaga nasisira yung ginagamit. Katulad na lang, mga be, ng tsinelas, hinintay niya pa talagang numipis bago siya bumili ng bago. Eto, mga day, at binili na nga talaga namin yung main purpose kung bakit nga ba talaga kami nagpadait. Yes po, opo, kung makikita niyo po, bumili po talaga kami dyan ng sizzling plate dahil nga magluto kami ng sisig for 2 days. Grabe, paborito ko yun. Kaya naman eto, at pagkarating naman nga po pala namin ng Basud, di bumili na rin nga po pala kami dyan ng mga kakailanganin nga po pala namin sa pagluto nga po pala ng sisig. Dinami-damihan na nga rin po pala dyan ni Dada yung bili nga po pala nito nga po palang maskara para nga talaga hindi nga kami mabitin for today's vlog. Bigla ko na nga lang naalala na dati nga po pala ay nagluto rin kami ng sisig pero medyo nabitin kami dahil hindi na nga talaga kinaya ng budget namin. Naaalala ko dati kapag nagko-content kami, mga jay, kung ano lang yung kaya ng budget namin, iyon lang nga talaga, kahit nakakaunti lang yan, eh okay lang basta makaluto kami ng masarap na content. Pagkarating na pagkarating naman nga po pala namin, agad-agad na nga namin ginawa dahil alam niyo naman medyo nagugutom na rin nga talaga kami. Isa pa nga, medyo matagal-tagal rin nga talaga itong maluto kaya naman kailangan talaga ay maaga pa lang makaluto na para sakto lang sa gabihan. O diba? Yung dapat na meriendahan, mga jay, naging gabihan na. Okay lang yan. Ayaw nyo ba nun? 2 in 1 na. 2 in 1. Nalagay na nga po pala dyan yung maskara ng baboy at nilagyan na nga dyan ni Dada ng mga pampalasa para kahit papano nga raw ay may lasa na nga agad-agad siya. Dito na rin nga po pala nilaga sa labas para nga talaga mas mabilis dahil alam niyo naman napakahirap maglaga, mga jay, sa gasul. Habang nilalaga naman nga po pala yung maskara ng baboy, eto't dumating na nga si Kuya Mon dahil sinundo na nga talaga siya ni Dada. And sobrang pagkaka-cute naman nga talaga nitong si Baby Storm, laging sumasalubong sa mga dumadating sa bahay. Abay malay ko ba, parang hindi talaga siya napapagod na umakyat baba. For the lambing naman nga ang Kuya Mon nyo kay Mama for today's video, ewan ko kung anong nakain ng tao na to. Bali, natulog nga po pala sila Mama kanina at eto gising na nga sila, kaya naman for the likot na naman nga si Baby Storm Yosko, pwede ka nang patulugin ulit. Ala hindi, kakagising niya pala. Nagpainit na rin nga po pala dito ng mantika dahil piprituhin na nga po pala yung maskara dyan ng baboy. O, diba? Napakaraming kailangan gawing proseso pero napakasulit na napaka worth it naman nga talaga niya kapag naluto na. Sobrang busog ka niyan, mga jay. At habang piniprito nga po pala yung maskara ng baboy, eto't nagbike na muna ang ate mo dahil akala niya talaga sobrang galing niya magbike. Luto na nga tayo dahil for today's video, natutong nga talaga yung niluluto natin. Siyempre, eme lang. Sabi nga ni Dada, sakto nga lang daw po pala yan dahil nga super crunchy na nga talaga niya. Kapag mga ganyang luto daw, hindi na nga raw talaga yan kailangan i-double fry. Medyo lumayo-layo na nga po pala ako sa pag-video dahil Nga medyo tumatalsik nga talaga yung mga mantika and grabe, sobrang sakit niya mga day dahil nga sobrang init din ng mantika. Si Dada nga ay napapailag, paano pa kaya ako, Diyos ko naman. Nilinisan ko na rin nga po pala dyan ito nga po palang sizzling plate dahil magluluto na nga po tayo for today's video ng sizzling sisig. Yes naman. And ito na nga po pala yung mga ingredients na gagamitin nga po pala sa pagluto nga po pala ng sisig. May pinaghandaan talaga namin tong sisig na to kahit na super biglaan lang talaga. Pang stress na stress na nga kami kanina mag-isip ng pwedeng i-content. Si Dada nga ay bigla nga nag-suggest na sisig na nga lang daw tapos sa sizzling plate nga daw lulutuin. Kaya naman kahit na medyo pricey, igora na natin yan dahil worth it naman. Nagluto na rin nga pala dyan si Dada ng sinangag dahil mas masarap nga talaga ang sisig sa may sinangag mga parang hindi talaga to sinangag dahil nga talaga yung kanin na gagamitin namin is sobrang bago pa, as in bagong luto talaga yung kanin.
Pero
Java rice nga po talaga sana lulutuin namin, ang kaso nga lang may nakalimutan kaming bilhin kaya naman naisipan namin na simpleng sinangag na nga lang muna. Okay na yung simpleng sinangag, sa ulam na lang tayo bumawi na sobrang worth it and sobrang sarap. After maluto ng sinangag, ito naman nga po pala at for the tadtad na nga dito si Dada, ito nga po pala mga karne para maluto na nga talaga yung ating sisig dahil medyo nagkikrave na ako, baka maubos ko pa ito mga tinatadtad ni Dadang karne. Diyos ko mga day, bago man lang talaga maluto yung sisig, ubos na yung ipanglalagay dun ng karne dahil nga pinagampasay ko na. Pinainitan na nga po pala dyan ito nga po pala ang sizzling plate tapos nilagyan na rin nga po pala dyan ng mantika para maluto na nga talaga ang ating sisig. Nakaka-excite. At ayan, nilagyan na rin nga po pala dyan yung mga sangkap katulad na nga lang talaga ng sili, sibuyas na puti at sibuyas na pula. And syempre, yung magpapasarap dito, ang karneng maskara. Karneng maskara, maskara pala to ng baboy. Minix-mix nga lang yan dyan para medyo mas maluto. Tapos pagkatapos naman nga inilagyan naman nga po pala ito ng mayonnaise dahil alam niyo naman masarap naman talaga ang sisig kapag may mayonnaise. Di talaga yan magiging sisig mga jay kapag hindi niyo nilagyan ng mayonnaise, sinasabi ko sa inyo. And dahil nagiging shala-shala tayo for today's video, maglalagay tayo ng itlog dahil naka-sizzling plate naman nga tayo. Yun naman mga jay, grabe, parang mala restaurant ang atake ng ating sisig for today. Feel ko nga talaga pwede na kayo magpatayo ng restaurant dahil nga napakagaling ng chef namin. Chef Dada. Ayan, syempre, tinikman ko na rin ngayon dyan dahil gutom na rin nga talaga ako. At ito na nga talaga ang magiging gabihan ko, di ba? Napakaaga ng gabihan namin. At ito na nga talaga ang ating pinakaunang first bite. Grabe, sobrang sarap. Grabe, super worth it niya nga talaga at medyo may sipa nga talaga yan pero hindi naman siya ganun kaanghang. Sakto lang yung anghang dahil kinaya ko. Alam niyo naman ako, napakahina ko sa maanghang pero ito kinaya ko dahil nga sobrang sakto lang talaga ng anghang niya. Ay, sorry na nga talaga kung natakam kita. Patapos na nga po pala ang ating video. Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun lang. Salamat bye and God bless. Thanks for watching. Mwaps!